Me, as pro-government, aminado ako na simple lang ang buhay ko. Never kami nagkaroon ng lechon sa pagkainan. <clears throat> At never kong sasabihin na magsisinungaling ako sa harapan niyong lahat na hindi ako kumain ng NFA. Pero okay siya ha. Okay siya. Kinakain ko pero hindi po ako baboy. Kumakain ako ng 20 pesos na bigas before, pero hindi po ako baboy. At the way ako magsalita sa mga matatanda, with maggalang. Kahit ikaw, ginagalang kita, VP Sara. Ang papa mong si Digong, yes, ginagalang ko. Pero ang kapal ng mukha nyo na sabihin na yung mga kinakain ng mga mahihirap na worth 20 pesos, minsan nga yung mga ipa-ipa, ay pagkain baboy na. If dun sa mga DDS na nagsasabi na simpleng tao si Sara, nagkakamali kayo. Kasi ang turing niya dun sa mga kumakain ng 20 pesos na bigas before, ay pagkaing baboy. Don't get me wrong. Ang daming mahihirap, tas ganyan yung sasabihin mo. Kumakain nga kami ng lugaw before. Sasabihin nyo naman, ikaw yon. Yes, ako. Pero tao ako, bi. Mukhang hindi lang. Pero at least may good moral and right conduct ako. Di gaya nyo, mga DDS. Puro kayo mura ng mura. Diba? Ito, bibigyan ko lang ng diin tong sinasabi niya.
Pero pinaasa niya ang mga tao na ibibigay yon. Meron
Matutulog na siya.
Akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao.
Matutulog. Ulitin nga natin.
Kang 20 pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao. Panghayop. Kanang ginatawag nila og ano sa mga siyang 20 hindi kayanin. Pero pinaasa niya ang mga tao na ibibigay yon. Meron akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao.
Matutulog. Matutulog ka pa ha.
Panghayop. Kanang ginatawag nila og ano sa mga siya sa murag lamaw. Oo, ganyan. <laughs> Ganun ba yung bigas ng NFA, sir? Ah, Ganyan yung, pag sinabi natin 20 pesos per kilo na bigas, yung pwede
Yan ba yung simpleng tao? Yabang.